Pa rin yan. Number three, syempre nakaka-stress. Lalo na kung wala ka pambayad, no? Iniisip mo yung pambayad every month. And number four, ang negative din po niya, eh, posibleng maripossess. And mawala kasi eh, lalo na pagka nag-overdue ka na, di ba? Lagpas 3 months, 5 months, 6 months, mahahatak yan, di ba? Ito yung mga cons. Pero ano kaya masasabi ni Ate Peps, no? Ni Carmela Cabarles at saka ni Baal Fury kaya? Ano kaya mas maganda? Sige nga, para sa inyo. <laughs> Na shout out pa eh, no? Na shout sasakyan at motor, ano ba yung dapat mo i-consider bago ka talaga umutang o bibilhin? Number one, need mo ba talaga sa trabaho mo? Like for example, binili mo talaga yung motor na yan eh para pang ano mo, let's say, siyempre pang grab mo or let's say pang angkas mo, di ba? In other words, kikita ka. Alam mo, ito lang ha, friendship ha, kung ang inutang mo ay pwede mong pagkakitaan, di ba? Ulitin ko ha, kung ang utang mo ay pwede mong pagkakitaan, di ba? Bilhin mo na, utangin mo lang. Kasi like for example, ang binabayaran mong interest, sample lang 5%, oo, per month, di ba, na interest, tapos ikaw ay kikita ng 30%, bayaran mo na yung 5, may kita ka pa ng 25%, di ba? Basta kikita, that's number one. Number two, kaya bayaran ng monthly payment sa iyong kinikita, di ba? In other words, go, go, go! Ang tawag po niyan ay good debt. Oo, magandang utang kasi may bumabalik. Eh, kung hindi mo naman need, di ba? Kung hindi mo naman kailangan. At saka, at the same time, eh, pag inutang mo, wala namang ano eh, wala namang ganansya. Eh, ipunin mo muna. Kung mahirapan ka rin magbayad, di ba, ng iyong monthly, may stress ka lang, di ka sigurado, ipunin mo muna. Kaya nga, huwag tayo magmamadali, ha? Kung tayo po ay hindi pa nakakasigurado, mas maganda na safe ka kaysa maging sorry ka. Yun din po ang ginawa ni Lolo. Ay, grabe. Ni Lolo, nag-ipon po siya ng 10 pisong barya. Makalipas ng 2 taon, nakabili siya ng bagong motosiklo. Yan po ang ginawa ni Tatay Rodrigo Cosio, eh kasi nagbilang-bilang po siya. Eh kung nag-loan siya, inutang niya yung sasakyan, makukuha nga niya agad yung motor, pero magiging doble ang presyo. Kaya napag-isipan po ni Tatay Rodrigo, eh magpursigido na lang sa pag-iipon sa kanyang